Dumagsa ang halos walong libo pang applicant sa P U P Santa Mesa Campus nitong ikadalawamput isa ng Abril taong twenty twenty-four upang kumuha ng College Entrance Test o PUPCET. Ito ang ikalima at huling batch ng exams para sa mga nais makapasok at mag-aral sa P U P Santa Mesa Campus. Matatanda ang umabot ng halos eighty-nine thousand ang kabuoang bilang ng kumuha ng pagsusulit. Dahil ito ang unang PUPCET matapos ang dalawang taong mobility restrictions dulot ng pandemya, maraming paghahanda ang isinagawa upang makatugon sa iba't ibang pangangailangan ng mga kukuha ng pagsusulit. Bukod sa seguridad, dagdag na classrooms at batches, isinaayos din ang mga pasilidad upang tumugon sa espesyal na pangangailangan ng persons with disability o P W D. Inaasahang lalabas ang resulta ng PUPCET sa darating na mga buwan. Para naman sa mga gustong mag-apply sa ibang campuses ng P U P, makikita ang schedule ng examination sa P U P website. Pumunta lamang sa w w w dot p u p dot edu dot p h slash i apply slash pupset. At yan ang mga balita ang aming tinutukan sa ating sintang paaralan. Para laging updated sa mga balita patungkol sa P U P, siguraduhin nakalike at nakafollow sa Facebook at Instagram, The P U P Official. At mag-subscribe rin sa aming TikTok at YouTube channel at P U P CreaTV. Muli ako si Gabriel R. Gonzalez, Tanglaw ng Bayan.